Naulpit naranggas ti inpay mo kanya. Tenga ti baybay pinanawam mantoy marigriga. Ay asiyak tupayen, pusok ti mairurumen. Daksanggasata.
Alright, so nandito tayo sa middle of nowhere. Ayan. Ah, check muna natin yung ating Google Maps. Siyempre, kasama natin yung batang makulit. Ayun. Say hi. Ngayong araw, ayan, pupunta ulit tayo sa ah, sa beach. Ayan. Dito tayo sa middle of nowhere. Ayan. Rough road na naman, rough road. So mapapalaban na naman tong ating red tricycle. Okay, so ito yung bungad. Pambungad pa lang ito kasi sa Google Map natin twenty-two minutes. twenty-two minutes pa. Pero baka abutin tayo ng thirty minutes. Kasi G's lang ang takbo natin eh. ten K P H. Ayun. Paakyat ng konti, mabato. Kaya pa naman ng segunda. Ayan, mabato nga lang. Tapos pag may kasalubong na malaking sasakyan, kailangan tumigil yung isa. Kailangan magbigayan. Malalaki ang bato dito. Ayan o. Yahoo! Ayan. Yahoo! So, hinay-hinay lang. Kasi talagang off-road. Mag-hi ka, ma'am. Say hi! Ayun. So, dito, may madadaanan tayong ginagawang daan. Ayan o. Nag-widening. Widening. Ayan. Kung kanina rough road, dito, two lanes. Bagong gawa. Ayan o. So, hindi pa siya totally tapos. Ano? Hindi pa siya totally tapos. Ayan. Bagong gawa lang, bagong gawa. Ayan. Ay, may tubig na dito. Ay, malapit na tayo, Bambam. Ayan na yung dagat, oh, kulay blue.
Ayan. Pagkatapos ng magandang daan, ito na ulit. Ay, ito na ulit. Baryo-baryo. Ito ba talaga yung daan o naligaw tayo? Ang daming goat, oh. Ang daming goat. Parang naligaw ata tayo. <laughs> Parang naligaw tayo, ma'am. Pangit na daan yung sinundan natin eh. Merong isang daan kanina pababa, pero mga bahay-bahay na kasi yun eh. Ay, ang daming baka. Ang daming baka ba? Ah, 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 ah. Ay, parang green na green na. Madulas pa naman ata to. <laughs> Ha? Ang dami ng cow. Baka ikaw kasi hindi ka pa naligo. Ha? Mali nga yung dinaanan natin. Doon dapat. Dito dapat oh.
Ha?
Oh, delikado to ah.
Delikado yung bundok.
Hindi tayo makaakyat.
Hindi tayo aakyat yan.
Oo.
Baka madudulas tayo. Ay, delikado. Oh my God.
Dito nga.
Yan.
Naligaw ba tayo? Malapit na eh. Yo, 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 yo.
Yo, yo.
Balik tayo, balik tayo. Delikado ang daan, baka hindi tayo makabalik. Hi. So, uh, babalik po tayo. <laughs> Babalik tayo. Delikado yung daan. Hindi maganda. Eh, hindi maganda. Alanganin, alanganin tong red tricycle natin. Ang daming goat, oh. Alanganin yung red tricycle natin. Balik tayo. Ang daming kambing dito. Hey, wrong turn, wrong turn. Maraming kambing at baka. Yan oh, baby cow. Alright. Okay ka lang ba, Am? Okay. So, na wrong turn tayo. May daan doon, tinuturo ang Google Map. Kaya lang, wala, hindi kaya. Kaya pababa, pero napaka-alanganin na pag umakyat tayo, baka madulas. Walang magtutulak nitong tricycle. Okay, dito ulit tayo. Balik tayo sa daan na ito. Okay. Dito tayo. Sundan lang natin tong daan.
Oh,
Maraming goat.
something.
Wala tayo nakikitang tao. Tatanong sana tayo. Ang liit oh, ang liit.
Oh, hello, baby.
Ang liit na kambing. Ang daming aso, oh. Talagang sinundan tayo. Dito tayo sa baba. May ginagawang resort dito. Ewan kung resort or rest house. Malapit sa gilid ng dagat. Dinaanan natin. Pero hindi tayo pupunta doon. Dito tayo.
Yan. Sana ito na nga yung daan papunta sa beach. Wala. Alanganin yung isa kanina eh.
Punta tayo sa beach. Punta tayo sa beach.
Nako, private property.
Punta tayo sa beach.
Pa.
Punta tayo sa beach.
Private property oh. Okay, private property pala ito. So kanina, yung unang na wrong turn tayo, alanganin ang daan. Pero meron, merong tinuturo, kaya lang alanganin. Ito, sinundan natin yung main road. Ang pinakadulo na niya, private property pala. Ano, may mga resort dito. May mga resort. So, subukan natin mag-inquire. Pasok tayo. Alright. Pasok tayo. Ang ganda oh.
Ay, sarap ng hangin.
Ayan, may tao.
Ay, sarap ng hangin.
Hello po. Dito iba tidala niyo Mapanji Beach, di ba ba? Haan, haan.
Natin.
So, ayun, nag-inquire tayo. Hindi tayo pwedeng dumaan pababa ng beach. Kasi private property ito. Itong daanan na ito. May mga cottage.
Daddy, bakit tayo Daddy,
Wala eh, hindi tayo allowed na dumaan. Kailangan daw nakabook tayo. Ilang oras lang naman tayo dito eh, kakain lang tayo. Kaya uh, pass tayo, pass. Okay, balik tayo. Ayan, pabalik na ulit tayo. Pabalik tayo. Wala, hindi tayo nakapunta doon sa spot natin. Alanganin. Tapos yung isa, private property. Kaya, hanap tayo ng iba.
So, dito pala sa pinuntahan natin, Barangay Macaboboni pala ito. Sitio Pateng. Pateng ba? Pateng? Pateng? Pateng. <laughs> Sayang, Talisay Beach sana yung pupuntahan natin nung una, kaya lang alanganin yung daan. Tapos susunod sana natin yung isa na beach din malapit doon, pero private property. Hanap tayo ng iba. Diretso tayo, Agno, Pangasinan. So ito na. Ito na yung bagong gawa rin nito. Yun oh. Ito yung Agno Bani uh, Scenic Road. Ayun oh.
Doon tayo nag doon tayo nag-picture dati.
Kitang-kita na yung beach. Yun oh. So kompleto na ito, kompleto na. Ayun nyo. Nakita ko na yung beach, Abagatanen. Oh. Yan yung Abagatanen. Brown sand. Yun oh. Pababa. So maganda na pala yung daan dito. Maganda na yung daan. Hindi na siya katulad dati na rough road. So ito kompleto na, dalawang lanes. Yan oh.
So funny.
Okay. Ayun oh yung beach. <coughs> Natatanaw ko na.
Natutuwa ka?
Mama, you, you happy?
Yes, I am. Are you happy?
Mama, I like it.
Diretso pababa. So galing tayo ng Bani. Pababa tayo dito sa Agno. Ayun. Nakita ko na yung dagat.
Pero ikaw tayo.
Subukan natin dito sa Abagatanen. Baka may mura silang beach, uh, cottage ngayon. Nandito tayo sa ayan oh, well, uh, Welcome Art ng Abagatanen. Barangay Macaboboni. So, Macaboboni pa rin to. So, eto. Uh, maghanap ulit tayo ng ibang spot. Hindi natin kaya. So, pag peak season, nasa one thousand pala ang cottage dito. one thousand. Uh, binigay sa atin, five hundred. Hindi kaya, <laughs> hindi kaya. Tatlo lang ho kami, tapos half day lang. Ayan, tatlo lang kami, tapos half day lang. Hindi kaya. Hanap tayo ng iba. Medyo mataas lang yung mga damo.
Ayan o, pero kulay blue, kulay blue yung paligid natin. Dito sa bandang right side. So maghanap tayo ng mas murang spot. Mga tourist spot kasi yung pinuntahan natin. Eh, yung Abagatanen. Medyo mahal. Kakain lang naman kami, tapos ligo. Uwi na. Tatlo lang kami. Dalawang adult, isang bata ang makulit. Wala. Ah, hindi kaya yung five hundred. Budget meal lang kami, budget meal.
Daddy,
Yun.
uwi.
Hindi, maghanap tayo ng iba. Maghanap tayo ng ibang spot.
Ito, nakita ko ilog.
Hindi yan ilog, dagat yan. Dito, dito. Subukan natin dito. Ah, ha, ha, ha. Meron kayo dito. Ay, pangit naman. Ba't ganon? Low tide.
Okay.
Oo. Sa Umbrella Rocks na lang tayo. Low tide, low tide. Umbrella Rocks na lang tayo. So, ayan. Low tide pala ngayon. So, ayan. Low tide pala ngayon. Ah, nandito tayo sa gilid ng kalsada. Ayan, oh. So, ayan. Low tide, low tide. Malayo. Malayo yung tubig. Oh, ayan, oh. Ito na ata yung Sabang Beach. Ayan. So, ayan yung ating red tricycle. Nakatambay sa gilid. Papasok na tayo sa Umbrella Rocks. Wala, no choice tayo. Dito tayo tatambay. Kasi puro wrong turn yung unang destination natin. Ayan. Dito tayo. Ayun, daming tao ata. Maraming tao. Maraming tao, maraming tao. Yan. Sunday ngayon, Sunday. I love Agno. Okay. Alright, so nandito na tayo. Nakahanap din tayo ng ating spot. Ayan, syempre, dito tayo napadpad sa Umbrella Rocks. Ayan, dito pa rin sa Agno. So, eto, kasama natin yung batang makulit. Mag-hi ka sa kanila.
Hi, hi friends.
Uh, oh, hi friends.
So, yan, yung ating spot. Ayan. So, ang tables and chairs lang nila dito, napakamura. Ayan, napakamura. two hundred lang to, two hundred pesos. Isa sa mga na-notice natin dito ay yung mga cottages nila dati, ano. Yan, nabagyo ng Bagyong Emong. Talagang medyo grabe talaga yung epekto ng Bagyong Emong dito. At isa sa mga nakapagtataka, ano, na itong lugar na ito, itong dagat na ito, ayan, private property. So, nagiging private property na itong lugar na ito. Hindi natin ma-explain kung bakit. Hindi, ayaw din magsalita ng caretaker dito. Ayan, pero ngayon, L G U Agno ang nagmamanage sa part na ito. So ngayon, low tide. Low tide po ngayon. Pero bago tayo maligo, kasama tong batang makulit, ay kakain muna tayo. So, ayun. Overall, yung ating biyahe medyo mahaba, ano? Kasi yung first destination natin, hindi tayo natuloy doon sa, anong tawag doon? Talisay. Talisay Beach, sana. Kaya lang, alanganin yung daan. Alanganin yung daan. And yung isa naman, nakatabi niya, malapit doon sa Fuego Resort ata yun. Private property na rin. So, hindi ka pwedeng dumaan. Tapos, ito, ayan, pangatlo, dito tayo nakahanap ng spot. No? Umbrella Rocks, dito rin sa Agno. So, itong tables and chairs natin, two hundred, two hundred pesos. So, entrance fee ay ten pesos. Pero, katulad nung sinabi ko kanina, mayroong malaking pagbabago dito sa, ah, Umbrella Rocks, ano? Yung pagbabago ng management kasi nagshi-shift sila. Kita nyo yung karatula kanina, private property. So darating ang araw, yung beach dito sa Umbrella Rocks, dito sa Agno, magiging private na yung mga resort at cottage. Ayan. And isa, nakausap din natin yung caretaker. So meron pa rin yung mga unggoy dito. Ay, bamba, may mga unggoy pa rin dito. Ayan, kaya be careful, kailangan nyo bantayan yung mga pagkain kasi nagnanakaw sila ng pagkain. Ayan. Mamaya, papasyal tayo doon sa mga Umbrella Rocks. Yung handa natin, fried chicken, kagabi pa to. Ayan. Prutas, prutas na gulay, kamatis. O, eat na tayo. Bago tayo mag-swimming. Okay? O, ito, budget meal lang tayo. Wala tayong pang big time na resort. Kaya dito tayo sa mura. Mahal yung mga beach, no? Ginagawang private na kasi yung mga Beach dito sa Western Pangasinan, no? Eh, nakakagulat na rin yung kanilang mga cottages, ano? Ang mamahal.
Mahal, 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 mahal. Mahal, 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 tabi.
Hmm. Isa sa mga mura dito sa Agno, Pangasinan, eto, Umbrella Rocks. Pero ayun nga, katulad ng sinabi ko kanina, nagiging private. Nako-convert na sa private yung ilang bahagi ng beach dito sa Umbrella Rocks. Yes, syempre, meron ding banana boat dito. Ayan, ayan oh, banana boat. Hinihila ng bangka. Ayan, may nagbenta ng, anong tawag dyan, Ma'am Bam?
I scramble.
Oh, scramble. Ayan, <laughs> napabili tayo. Napabili tayo. Share mo si mama mo.
Mm.
Hmm. Alright, so tapos na tayong kumain. Punta na tayo sa dagat. Tignan natin yung Umbrella Rocks na tinatawag nila. Okay, let's go. So, ito yung beach ng Umbrella Rocks. Ayan, medyo low tide po tayo ngayon. Medyo malayo yung tubig dito sa dalampasigan. Ayan. At litaw na litaw yung mga bato doon sa dulo. Ayan, puntahan natin yung sa dulo. <laughs> Bam! <laughs> Go! Sige, diretso! Doon sa dulo. So, ayan. Enjoy ang batang makulit. <laughs> May mga kasama po tayo dito na mga turista na pumapasyal dito sa Umbrella Rocks. Ayan. Mamaya, aabot na dito yung tubig. And dito sa bandang dulo dito, ayan yung Umbrella Rocks. Uh, parang mushroom, para siyang payong. So, punta tayo dito sa dulo. Check natin yung Umbrella Rocks Formation. So, ito nga. Ito yung formation ng umbrella. Ayan.
So napakaganda, napakaaliwalas ng paligid. Ayan. Refreshing talaga. Ang hindi lang maganda dito ay yung kulay ng buhangin. Ano. At ito yung kasama nating batang makulit. Ayos! Ayos! So nandito sa likod natin yung mga formation ng bato. Ayan o. Oh. So may mga ilan-ilan na maganda ang formation. Ayun, mainit, mainit. Mainit yung tubig dito kasi na-stuck ito.
Tenga ti baybay pinanawam man to'y marigrigat. Ay asiak tu payen, pusok ti mairu.
Ayan. So ito yung isa sa mga pinakamagandang rock formation. Marami dito sa gilid pero hindi sila complete na parang mushroom, ano? Parang umbrella. Sa taas pala kung makikita nyo, ayan, oh. Merong parola. Ayan. Diyan lang sa taas, parola.
Daksangga sa taktawan manlaeng tinamnama nga gapuken.
Alright, so merienda time muna tayo. Ayan.
Faster! Iyan!
Oh, mainit. Mainit ang tubig. <laughs> Okay, ligo tayo ulit. Say hi! Oh. So meron tayong nakitang fish dito, oh. Ayan, oh. Oh. Fish. So ayan, kasama ko yung batang makulit. Ayan. Enjoy na enjoy sa paliligo. Kahit mainit. Ayan. Tingin dito. Say hi. Hi mga idol.
Hi!
Ayan, oh.
Mga idol.
<laughs> So, dito na nagtatapos ang ating adventure ngayong araw na ito kasi pauwi na rin tayo. Ayan o, pauwi na rin tayo. Bye-bye!